Guys, may gawa, magpapagawa na oh. Palit cable lang, mahaba lang oh. Papalit lang siya ng cable. Mahaba. Tinanggalan pala ang ulo sabay yung nabili niyang ito. Sobrang haba. Haba ng cable sa loob kaya bumili siya ng bago. Yan, putol na. Kakabit na natin. Na, okay na yung haba oh. Dan lang natin. Sakto-sakto yung putol. Yan, okay na yan. Okay. Oh, ayos, success oh. Oh, tonto ah, saktuhan lang yung gawa ng clutch. So.